Sa isang nakakagulat na balita, mas itinodo pa ng tropang Israelita ang kanilang nakamamatay na kampanyang militar sa mga teritoryong nasasakupan ng Hamas. Ang matinding pag-atake na ito ay isang tugon mula sa pag-ambush ng grupo sa isang sasakyang ginagamit ng mga Israeli sa loob ng Gaza na nagresulta sa pagkamatay ng mga sakay nito. Dahil dito, hindi nag-atubiling maglunsad ng opensiba ang militar upang wasakin ang mga kuta ng kilusan at itumba ang mga ito hanggang sa kainin ng lupa. Kung saan walang pag-aalinlangang ibinagsak ng Israeli Air Force ang malalakas na air-to-ground missiles nito na tumama ng eksakto sa mga command center ng Hamas. Ang nasabing pasilidad ay ginagamit bilang sentro ng komunikasyon, pagpaplano ng operasyon at taguan ng mga matataas na lider ng grupo. Ang pag-ataking ito ay mabilis at walang palya, na isang malinaw na mensahe mula sa I D F. Hindi sila titigil hanggat hindi nauubos ang mga salot na ito. Ayon sa pahayag ng militar, ang lahat ng may kinalaman sa terorismo, sa pagligpit sa kanilang mga sundalo at sa banta sa seguridad ng Israel ay ituturing nilang lehitimong target saan man sila nagtatago. Ang nasabing strike ay sinundan pa ng magkakasunod na air raid sa mga tunnel networks at armory facilities ng Hamas. Gamit ang high-tech surveillance drones at satellite-guided missiles, inisa-isa ng Israeli forces ang mga critical infrastructure ng grupo na tila isang surgical operation para putulin ang kanilang kakayahan na makapaglunsad pa ng karagdagang opensiba. Ang mga pambobomba ay nagdulot ng matinding pagsabog sa mga karatig pook, kasabay ng makapal na usok na bumalot sa kalangitan. Ang bawat patak ng misil ay tila kumakatawan sa matinding galit at determinasyon ng militar na durugin ang mga itinuturing nilang banta sa kanilang bayan. Ang malalakas na pambobomba na isinagawa ng Israeli Air Force ay nagdulot ng matinding pinsala, hindi lamang sa mga estratehikong pasilidad ng Hamas, kundi pati na rin sa buhay ng maraming tao sa paligid. Ayon sa ulat, maraming miyembro ng organisasyon ang hindi na nakatakbo sa oras ng airstrike. Sila'y tinamaan habang nasa loob ng mga gusali na agad gumuho matapos bagsakan ng mga missile. Ngunit hindi lamang mga militanteng target ang nadamay. Kasama sa mga natudas ang mga sibilyan na karaniwang mga residente na hindi na nakalikas dahil sa kawalan ng ligtas na ruta. Ayon sa ating patuloy na pananaliksik, umabot sa dalawampu't lima ang kumpirmadong tumawid sa kabilang buhay sa mga pag-ataking ito. Habang sinusubukan ng mga local rescuers at volunteers na magsagawa ng search and rescue operations, subalit malaking balakid ang kawalan ng kuryente, tubig at maayos na kagamitan. Ilan sa kanila ang nagsabi na wala ng ligtas na lugar sa Gaza dahil saan mang bahagi ng lungsod ay pwedeng tamaan ng mga bomba anumang oras. Patuloy namang iginigiit ng pamahalaang Israeli na ang kanilang mga operasyon ay nakatuon lamang sa mga terorista, pero sa gitna ng siksikang populasyon sa Gaza Strip, halos imposible nang ihiwalay ang mga militanteng target sa mga inosenteng buhay. Kaya naman habang tumatagal ang digmaan, patuloy ding tumataas ang bilang ng mga taong umaalis sa mundo, sugatan at nawawalan ng tahanan. Kung magpapatuloy ang paglaban ng mga mandirigma ng Hamas, asahan na sasapitin ng buong rehiyon ang walang patid na pambobomba, isang paghihiganti na mas matindi, mas malawak at mas mapaminsala. Alam mo ba na nagsimula ng mawala ng pag-asa ang Hamas sa kanilang misyon na magtagumpay sa digmaang ito? Isang malupit na katotohanan na unti-unting bumangon sa kabila ng matinding pagnanasa ng grupong ito na tapusin ang laban. Ang dahilan ng kanilang paghina ay ang patuloy na walang katapusang daloy ng mga bomba na pinakawalan ng tropang Israeli. Sa ilalim ng pamumuno ni Prime Minister Benjamin Netanyahu, ang mga airstrikes na tila walang humpay ay patuloy na tumatama sa mga pangunahing pasilidad ng organisasyon na nagpapahirap sa kanilang mga operasyong militar. Ayon sa mga ulat, dumaranas na ngayon ang grupo ng isang matinding krisis na hindi na sapat ang kanilang mga armas at kagamitan upang makipagsabayan sa mga highly advanced na puwersa ng I D F. Sa puntong ito, nagiging napakalaking hamon para sa kanila ang ipagpatuloy pa ang pakikipaglaban. Bagamat hawak pa nila ang ilang bihag na ginagamit bilang leverage o huling baraha, unti-unti na rin itong nagiging pabigat sa kanilang panig. Sa halip na maging pananggalang, ang mga bihag ay nagiging alingasngas ng desperasyon at ang pagsasagawa ng pagpatahimik sa mga hostage ay maaari lamang magdulot ng higit na pag-aalburuto sa galit ni Prime Minister Netanyahu na maaaring magtulak sa gobyerno ng mga Hudyo tungo sa mas matindi at walang awang pambobomba. Ang mga pahayag ng organisasyon sa publiko tungkol sa tigil putukan ay tila nagpapahiwatig na rin ng pagkapagod sa digmaang sila mismo ang nagsimula at nagresulta na sa malawakang pagkawasak ng rehiyon. Ang kanilang chief ay nagsabi na handa na umanong ilabas ang lahat ng kanilang mga bihag kung tatanggapin ni Netanyahu ang kanilang kondisyon, ang pagtigil ng malawakang opensiba sa mga lungsod ng Gaza Strip at pag-alis ng kanilang mga militar, tangke at iba pang mga kagamitang pandigma. Isa itong matinding hakbang para sa Hamas, isang hakbang na nagsasaad ng pagkatalo at panghihina ng loob, na ang kanilang liderato ay tila nag-aalala na hindi nila kayang pagtagumpayan ang digmaang ito kahit pahawak nila ang mga hostage. Alam nilang kapag ipinagpatuloy nila ang karahasan, ay lalo lamang titindi ang paghihiganti ng mga Jewish, na ang matinding epekto ng bakbakang ito ay nagdulot na ng mas malalang krisis sa kanilang mga supply.
Ngayon pa lang, umabot na sa punto kung saan ang mga militanteng terorista ay nahihirapan na sa kakulangan ng pagkain at iba pang pangangailangan. Ang patuloy na blockade na ipinataw ng mga Israeli laban sa kanila ay humantong na sa matinding gutom at paghihirap sa kanilang hanay, kaya't ang kanilang mga pag-atake laban sa I D F na nasa loob ng Gaza ay unti-unting humihina, hindi na kasing tindi o lakas tulad sa mga nagdaang taon. Nawawala na ang dating bagsik ng kanilang opensiba at kapansin-pansin ang pagluwag ng kanilang kapasidad na maglunsad ng malalakas na pag-atake. Samantalang ang Israeli Defense Forces ay patuloy na nakakamtan ang kanilang mga layunin na ang mga operasyong militar ng I D F ay mas lalong lumalakas. Mula noong nagsimula pa ang digmaan hanggang sa araw na ito, nananatili pa ring matatag ang pamahalaang Israelita sa layunin nitong buwagin ang buong istruktura ng organisasyon na walang palugit, walang pakiusap, walang kahinaan. At sa bawat pagbagsak ng mga bomba, isang mensahe ang malinaw na ipinapadala. Ang terorismo ay walang puwang sa mga Hudyo at ang digmaang ito ay magtatapos lamang sa ganap na pagkawasak ng ugat nito. Habang ang mundo'y nanonood, umaasa ang marami na magwawakas ang giyera, hindi sa ganap na pagkawasak ng rehiyon, kundi sa pamamagitan ng pagkakaunawaan. Ngunit habang kapwa naninindigan ang bawat panig sa kani-kanilang posisyon, patuloy na nababalot ng dilim ang landas tungo sa kapayapaan na ang liwanag sa dulo ng tunnel ay tila lalo pang lumalayo. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga pahiwatig ng Hamas tungkol sa handang pagpapakawala sa maraming Israelitang hostage na ang kanilang mga plano sa pagpapalabas sa mga natirang bilanggo kapalit ng tuluyang paghinto ng digmaan sa Gaza ay isang malinaw na hakbang na nagpapakita na ang grupo ay nasa punto na ng matinding pagkapagod? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.
Isyu sa bayan, digmaan sa labas, politika, ekonomiya, di lang puro atas. Kahit anong mangyari, tayo'y handa, dahil dito sa channel wala kang duda. Mahalagang balita, di ka mag-iisa, anumang oras, saan ka man. Balitang malinaw, walang iwanan. Mahalagang balita, tinig ng bayan, walang kulang.